Merry naman ang Pasko ng isang lalaki matapos mabawi ang, ito naman, nanakaw niyang motor sa Maynila. Yun nga lang, ang ilang bahagi raw nito, pinalitan na ng mga kawatan. Diyos ko, napaka-groundbreaking ng mga balita natin. Umaaksyon si Jen Calimon.
Maagang pamasko raw para kay alias Gino ang pagkakarecover sa nanakaw niyang motorsiklo. December 21 ang tangay ng kanyang motor nang iparada sa isang mall sa Ermita para mag-Christmas shopping. At kahapon, naispatan niya mismo ang kanyang nawawalang motor sa Santa Cruz, Maynila.
Nagpost po ako sa Facebook na hinahanap ko po yung motor ko, tapos may nakapag-comment po sa akin. Nakita niya po sa talyer na pinapalitan po yung kaha. Pinunta po namin yung talyer, tapos bigla po silang dumaan. Tapos parang pupunta po sila sa talyer. Pero nakita po nila kami, parang natakot po sila, bigla po silang humarurot.
Ang sinasabing nagmamaneho ng nakaw na motor, ang sospek na si Nicole Garcia, 21 anyos.
Sinablot ko po bigla yung kamay niya. Pag-abot ko po ng kamay niya, parang nahirapan po siya i-controlin yung manibela. Sabay talon po ako sa motor ko, tapos dinuro ko po siya na bumaba ka sa motor ko, motor ko yan. Sumisigaw po ako, tapos natakot po siya.
Pinalitan ng mga sospek ang ilang parte ng motorsiklo para hindi mahalatang nakaw. Pero ang plaka nito, hindi pa rin nabago. Narecover din sa motorsiklo ang ilang tools. Depensa naman ng sospek.
Pinadrive lang po sa akin yun
Sino po nagpa-drive sa inyo?
Yung ex-boyfriend ko po.
Hindi niyo po alam na karnap yung motor niyo?
Hindi po. Tuturo ko po kung sino gumawa sa motor niyo. Maawa po kayo sa anak ko. Wala naman po akong kasalanan eh.
Maharap sa kasong carnapping si Garcia. Tinutugis na rin ang mga posible niyang kasabwat. Umaaksyon, Jen Calimon, News 5.
Be sure to come back. News 5 Everywhere. Copyright 2015.